Ganito itsura ng smoke detector. Ayan yung wire ng kuryente. Live yan. At ang dulo niya ay isinasaksak dito sa dulo na to. Ayan yung saksakan niya para may power siya. At may backup na battery yan. So may line ng kuryente tapos may backup na battery. Ang problema pala nito ay nagbe-beep-beep. Kaya tinanggal ko na. Ganito ang itsura niyang paglagay. Pipihitin nyo lang, pati pagtanggal. Kapag nakarinig kayo ng nagbe-beep-beep, ibig sabihin nun low battery na siya. Kaya kailangan nyong tanggalin at palitan ng battery. Ang battery pala nito ay yung malapad. Tapos ganito lang yung dapat nyong gawin. Ayan. Yung likod na yan, diyan nyo makikita yung lagayan ng battery. Kapag linagyan nyo yan ng bagong battery, mawawala na yung beep, beep, beep. Yung gano'n na maririnig nyo. So, ganito lang yan. Tingnan nyo sa likod. Pagkatapos, makita nyo na yung lagayan ng battery. Papakita ko sa inyo kung paano. Ganito lang yon. Ayan. Kung napapansin nyo, may square dyan na may ano. Ayan. Buksan mo lang dito sa likod na ganito. Ayan na, nakita na yung battery. So, kitang-kita naman kung saan nyo bubuksan kasi may slot siya dyan. Napakadali lang nito. Simpleng-simple lang kaysa bibili ka ng bago ulit. So, kitang-kita kung saan nyo bubuksan. Ayan, dyan lang. Pagkatapos nyan, palitan nyo lang siya ng battery. Tanggal na yung malaking problema nyo. Napakasakit sa tainga ng beep, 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 beep. Madalas ba? Ibig sabihin noon, low battery na siya. Kaya, time na para palitan. Simpleng-simple lang. O, ayan yung battery, makikita nyo. Hilahin nyo lang to. Lalabas na yung battery. Ayan. So, napakadali lang. Basta ilalagay nyo lang yung positive, negative. Kasi may sign naman sila doon. So, makikita nyo yung plus tsaka yung minus. Sundan nyo lang kung ano yung guide niya doon sa loob. Sigurado, okay okay na yan. Tanggal ng problema nyo. So, napakasimple lang. At pagkatapos niyang palitan, syempre, ilagay nyo na lang ng ganyan ulit. So, pipihitin nyo lang paglagay para hindi malaglag. Kasi magla-lock na siya pag nailagay nyo. Iyon, see you.